So ayan mga lods, nandito na tayo sa ano, dito tayo ngayon sa aking mansyon. Yan. Uy, dami nakasabit mga lods. So, dito kami ngayon sa ano, sa bahay mga lods. Tulad ng sinabi ko kanina, luto kami sa ano. Nakuha kong shells. Ito mga lods. Medyo maproseso to lulutuin kasi babasagin mo pa yung shells niya. Tsaka dahil maproseso tapos alanganin na sa oras, paggabi na. Ano na lang natin to mga lods. Sarap sana to i ano, ilagyan siya ng ano, itlog tsaka crispy fry. So alanganin tayo sa oras ngayon. Ang gagawin natin, gigisahin na lang mga lods. Sabay sabawan. Kasi lamig kayo <laughs> mga lods. So ayun mga lods. Tara mga lods, babasagin muna natin yung ano. Basagin muna natin yung shells niya para hindi tayo mahirapan magtanggal mamaya. Tara mga lods. Ay mga lods, babasagin na natin yung shells niya. Masyadong matigas to mga lods kasi makapal to. Ito makapal, oh. Malaki. Basagin natin yung bahay niya. Tigas mga lods. So ganyan lang itsura niya mga lods pag pinabasag siya. Dahil lang. Kailangan makalabas yung ito. Yung kuko niya ba. Para pag naluto na siya, hilain mo na lang yan. Kaya mga lods, isa pa lang nabasag natin. So, yan, yan. Aray ko, daming lamok.
Ay, ano ko palang channel nini. Follow din mo yung video namin, makita mo ang bahay namin. Nandito kami sa bahay.
Tigas mga lods. Aray ko. Disgrasya.
Ang sarap ng suklay ko.
Kaya mga lods, yung anak ko lods. Masyado makulit.
Oh, dami lamok. Alis dyan, matatamaan ka ng ano? Matamaan ka ng shell ng ano, ranga-ranga. Oh, malalaki mga lods. Halos pa meron akong nakuha ko kanina, malalaki.
Mayroon pa sana yan doon? Ha? Hindi mo pinanguha.
Ayan mga lods. Ayan laman yan, laki. Mas masarap to lods pag naluto na. Antayin natin pa matapos ito mga ano. Mabiyak natin lahat. Ilan na lang naiwan. Mga nasa 7 piraso pa mga lods. Basagin pa natin. Ayan, last na lang lods. Ayan, tapos na tayo mga lods. Tapos na natin silang basagin. So lulutuin natin sila mga lods. Hugasan muna natin ng mga 2 beses o 3. Ayan. Tapos natin hugasan bago natin gigisahin. Tapos lalagyan natin ng sabaw, konting asin. Yan mga lods. Tara. Lods, hugasan na natin siya. Tanggalan natin siya ng mga lumot-lumot niya. So, kailangan natin dito ng ano, pantanggal yung brush. Kung meron tayong pang-brush. Cut mo muna to. So, wala tayong brush. Ito na lang gagamitin natin, Scotch Brite. Tanggalin natin tayo yung ano. Yan mga lods, yung parang lumot-lumot niya na nagdikit sa ano.
Ito lang yung babrasan natin, Lods. Yung laman, hindi na natin babrasan yan. Ito lang yung sa labas niya. Yung mga lumot-lumot na yun. So, pwede na yan mga Lods. Mga ganyan yung itsura niya. Pwede na yan. Ito, laway niya.
May nahubaran mga lods. Ayan. Nabasag lahat ng shrimps niya. Oops. Okay.
Ata. Agad an. Agad. Otayan. Agad. Na. Agad. Nan. Agad. Payag. Agad.
Yan, gagamitin yung ingredients. Bawang, sibuyas, tsaka tanglad. So magagisa na tayo mga lods.
Kulang na yung ano mo, sana.
Bango. Okay. So igigisahin din natin ito mga lods para malasa rin siya. Bawang sibuyas pa lang, ulam na. Ito. Yan, lalagay na natin mga lods. Tapos paso ako dito. Yan. Lagyan natin ng tubig. So, kaunti lang. Dito lang natin sa ano ng shrimps. Ayan. Kaya mga lods, paluto na. Lagyan natin siya ng bitsin. Pero tikman muna natin anong lasa dito. Ah, sakto na yung alat mga lods. Tara, kain na na mga lods. Ito, putol ba na? Tara, kain na na tayo. Ayan. Ang ulam kaninang niluto natin. Ayan, mga lods. Try na natin hilain kung malambot lang. Uy, matigas. Kulang pa ata sa kulo ah. Ano mo ng kutsara?
Sinamaka.
Wow. Ups, ups, ups. Yun. Ito mga lods. Yan. Tara, kain tayo mga lods. Ganito magkain yung mga mahirap mga lods.
Dos.
Nakaupo lang sa sahig.
Dos. Dos. Dos.
Yan.
Taka, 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 taka.
Ay, ingay ng bata na ito pag kumakain. Ano masasabi mo sa ulam, Dudoy? Ano? Masarap hindi?
Hindi.
Pero lami. Lami hindi.
Halika rin ang pagtanong eh.
Ami kayo.
Lami.
Ami kayo.
Ano? Ano sabi mo?
Ami kayo.
Ayun. Lami daw kayo mga lods. <laughs>
Buwa ka pagtanong.
Oh.
So ayan mga lods, hanggang dito na lang mga lods. Thank you.